Opo, okey naman po tayo.
Paano, Eden? Alam ko hindi pa to yung last, pero alam ko sa mga darating na araw, magkikita pa rin tayo. And gusto ko lang sabihin na uh, friends pa din tayo. Ah.
Opo, friends po.
Bye, Eden.
Bye-bye po.
Good morning, Batang uh, Heluna.
Hello mga kalingap, welcome back to Batang Heluna. Uh, sa mga hindi pa nakasubscribe, uh, subscribe na kayo para update kayo sa mga susunod ko pang gagawing mga video. Ayun, at ang muling pagkikita ni Eden at Mikoy mga kalingap. So anong masasabi ninyo sa kaganapang ito mga kalingap? So ito, hindi na tayo magpapaligoy-ligoy at punta na natin ang episode na ito. Tara, let's go!
Lang po sa'kin po, kasi nakasuporta pa din naman po ako sa ano, sa iyo po tsaka sa inyo ni Krista po, opo.
Tala. Hindi ka naman nagtanim ng sama ng loob sa akin.
Hindi po.
Sure ka?
Hmm.
Actually, <clears throat> ginusto talaga kitang ma, ano, makausap. Kasi gusto kong kumustahin ka. Alam mo naman, uh, yun yung last na nangyari, di ba? Parang andun yung guilt sa akin.
Opo.
Kasi dapat ako yung, uh, uh, ako yung susuporta sa'yo, di ba?
Naiintindihan ko naman po.
Talaga.
Opo.
Salamat kung naintindihan mo.
Hmm.
And gusto ko lang din mag-sorry sa'yo dahil sa naging desisyon kong yun.
Wala naman po kayong ano, dapat ikahingi na sorry kasi deserve din naman po baga ni Krista na ano, na matulungan po. And naiintindihan ko rin naman po kasi ginagawa niya lang din naman po yun para makatulong po kay ano, kay Krista po.
Salamat kasi naintindihan mo.
Hmm.
And sabi ko nga eh, uh, kapag nagla-live ako, sabi ko, uh, kahit hindi na tayo ano, magka-partner sa vlog, uh, gusto ko pa rin na uh, support ka kahit sana i-promote lang yung kapag may mga vlog sa'yo.
Hmm. Opo.
So,
<chuckles>
thank you ah, kasi kahit dalawang episode lang, uh, naging happy ako sa naging ano, pag ano natin.
Opo. Opo, support pa din naman po ako sa inyo kahit ano pong mangyari.
Salamat. Nga pala, um, yun nga, gusto ko din mag-sorry sa mga supporters mo kasi dahil nga doon sa naging ano, decision, alam ko maraming sumama yung loob and maraming nasaktan.
Opo.
Gusto ko lang din mag-sorry. Sana ano, sana matanggap nila na ganun nga. And 'di ba nakaraan, ah, alam ko din kasi na may mga ano, naging, naging basher ka din dahil doon kasi nagawa ka, nagawa, nagawang pag-compare. So gusto ko din mag-sorry sa lahat, sa lahat na ng mga nangyari. And wish ko lang sa'yo, sana ayun, maging ano, bawat mga vlogs, mara, dumagdag pa yung mga supporters mo and marami pang magmahal sa'yo kasi napakabait mong tao eh.
Same lang naman din po sa akin yun.
And and yun nga, ah, pinabilib mo ako yung personality mo kasi ano, like napakasipag mo, napakasipag mo mag-aral.
Ano?
Sobrang happy ako nagkakilala tayo.
Hmm.
And hindi ko malilimutan yung kahit dalawang episode lang yun, hindi ko malilimutan yung pinagsamahan natin. So, okay tayo.
Opo, okay naman po tayo.
Paano, Eden? Alam ko hindi pa to yung last, pero alam ko sa mga darating na araw, magkikita pa rin tayo. And gusto ko lang sabihin na uh, friends pa din tayo. Ah.
Opo, friends po.
Bye, Eden.
Bye-bye po.
Ayun mga kalingap, at muling nagharap nga uli si Mikoy at si Eden. Grabe. Ah, alam niyo mga kalingap, nakaramdam ako ng awa kay Eden dahil sa mga pangyayari at dahil sa hindi siya pinili ni Mikoy at si Krista ang pinili nito na maging love team. So nakakalungkot yung mga kalingap dahil nga ah, nung makilala ni Eden si Mikoy ay ah, lubos ang kasiyahan nito mga kalingap. Subalit nagkaroon ng isang kalungkutan sa hindi inaasahang pangyayari. So anong masasabi niyo dito mga kalingap sa nangyari sa tambalang ito? Ah, para sa akin mga kalingap, ah, ang may pagkakamali dito ay si Kalingap Rab. Dahil ah, una pa lang, ah, hindi na ito pinakilala kay Eden dahil nga si Mikoy ay nakilala na si Krista. So maraming umaasa na silang dalawa na talaga ang magiging love team. So ang ginawa ni Kalingap Rab ay pinakilala pa si Mikoy kay Eden. So ngayon ang viewers ay naghati, kumbaga nagkaroon ng kanya-kanyang opinion at may pumanig sa bawat isa. So ang nangyari, merong isang naapektuhan at ang pinili ni Mikoy ay si Krista. Si Eden, ayun, at medyo na-disappoint nga sa nangyari. So wala nang magagawa si Eden kasi nga, ayun nga mga kalingap, at sa pangyayaring yon ay Napakaraming nalungkot lalo na sa mga supporters ni Eden, yung mga nagmamahal sa kanya, yung mga sponsor na umaasa na magkakatambalan silang dalawa ni Mikoy. So ayun, nakakalungkot lang. Kung ako kay Kalingap Rab, uh, una pa lang sana ay hindi na niya uh, hinayaan na uh, magkaroon ng tambalan si Eden at si Mikoy. So para sa akin, kaya niya ginawa yun ay siguro uh, for the views. Kaya niya ginawa yun, kaya, kaya pinakilala si Eden at si Mikoy para sa views mga kalingap. So nakakalungkot lang dahil si Eden ay alam na uh, kahit hindi niya sabihin ay apektado ito sa mga nangyayari. At uh, alam ko ay si Eden naman ay hindi naman ganun ka ano, very professional naman itong batang ito at mabait. So siya na lang ang nag-adjust kahit pa uh, sabihin nating mas, uh, masaya siya. Uh, alam ko hindi niya lang pinapakita yun sa camera, sa vlog. Pero deep inside, uh, uh, nagkaroon din ito ng kalungkutan sa nangyari mga kalingap. So kayo mga kalingap, anong masasabi ninyo? So ngayon official na na hindi na magkakatuluyan si Eden at si Mikoy. At si Mikoy nga ay may pinili na at si Krista mga kalingap. Nakaramdam lang tayo ng kaunting awa kay Eden dahil nga uh, maraming umaasa na magkakaroon na siya ng magandang love team at ayun, napornada pa mga kalingap. Nakakalungkot yun sa part na yun. So sa mga nagmamahal kay Eden, uh, patuloy na natin suportahan si Eden kung ano man ang magiging journey ng kanyang buhay. So pagbutihin na lang niya ang kanyang pag-aaral hanggang sa makatapos. End of the day, kung ano man ang kahinatnan ng kanyang uh, tinatahak na landas ay sana ay maging successful mga kalingap. At sana ay huwag nating iwan sa ere si Eden mga kalingap kasi napakabait itong batang ito, napakasimple at napaka-humble. Wala siyang kakimi-kimi sa katawan mga kalingap. So yun mga kalingap, uh, hanggang dito na lamang at kung may sasabihin kayo, mag-comment lang kayo sa baba at iisa-isa na niyan mga kalingap. So yun lang.